Tanong sa inyo, pero ano pa ano ho ba talagang nagtulak sa inyo para ipahayag itong um, this House on Fire na ito sa plenaryo?
Hindi, kasi alam mo, uh, Mavic, ako eh, pang limang term ko na yan. And I've been serving uh, the government for the last fifty years.
Opo.
I'm sixty-five now. I started when I was fifteen as a youth leader in my community in Caloocan.
Mm.
So, kumbaga sa ano, uh, nakita ko ngayon yung imahe ng Kongreso, eh talaga namang pabagsak ng pabagsak. At uh, uh, nababahala ako na ang description ng mga mamamayan ngayon sa uh, mga congressman ay kung hindi buhaya ay buitre.
Mhm.
Uh, dahil nga dito sa uh, dito sa mga huling uh, mga balita tungkol dito sa flood control programs at dito sa mga insertions, amendments at diversions sa ating uh, G A A.
Mhm, mhm.
Uh, at ito ay pinakamalaki sa uh, kasaysayan ng bansa, uh, yung the last three years from yung nineteenth Congress.
Mhm.
Ito talaga yung talagang nakita natin na uh, one point four five trillion yung insertions, amendments at diversions. At uh, pagkaganyan ay parang parang na, na-open yung blank check for, for corruption.
Mm. Opo. Tat, tat- so, yun yung tinutukoy po ninyo yon na um, this House on the Fire at uh, yung sinasabi po ninyo na um, yun nga pumasok na insertions na one point four five trillion for nineteenth Congress alone lang po yun, ha?
Yes, three years. Oh, in the nineteenth Congress.
Opo.
I, yun yung pinakamalaki in terms sa kasaysayan ng unprecedented talaga to.
Opo.
Dati kasi meron din naman mga amendments, hindi naman maiwasan yon.
Correct.
Pero hindi ganitong kakalaki. At uh, hindi pumapayag yung mga nakaraang uh, administration na babawasan ng napakalaki yung President's budget. Kasi tawag dyan sa G A A, ang other term dyan, President's budget. Kasi nakapaloob dyan yung programa at plano ng presidente para sa buong taon. Kaya nga matagal yan uh, pinag uh, uh, preparahan ng Executive Department from January hanggang July.
Mhm.
Ayan, prepare nila for submission to Congress.